Ayan guys, bubuksan ko ang aking piggy bank kasi uh, may paggagamitan akong importante. Ay, may paggagamitan akong importante. Ayan. Ano da, ano lang to, yung pinagtripan lang na ano. Ay, pinagtripan lang dahil pag, uh, sabi ko kasi noon, pag may gusto kong bilhin, dito ko yan, no, kasi yung part part-time ko, yan. Sa part part-time ko lang yan guys. Ay, sa part part-time ko lang yan. Eh, kailangan ko ng ano, ng, ng ano, may paggagamitan ako, may bibilhin kasi guys. Ay, may bibilhin kasi ako. Eh, kulang ang pera. Ay, kulang ang pera. Kaya, ayan. Nung August nag-umpisa. Ay, nung August. August last year? Yan. Ay, ayan. I-check natin kung magkano ang laman guys. Hello, hello guys. Ayan, oh. Ipon challenge guys. <laughs> Ay, ipon challenge. Ano to lang guys, ah, uh, yung naiipon kong part part-time ko, paminsan-minsan noon, naglalagay ako. Ay, naglalagay ako ng extra dito para sa mga ano, sa part-time, diba? Kasi sabi ko, pag may kailangan ako na bilhin, para hindi na sa pera ko, diba? Dito na lang kukunin. Kaso nga lang, nagkataon na kailangan, may kaila, kulang kasi ang pera. Ay, kulang kasi ang pera. May bibilhin ako. Ay, may kulang kasi, may bibilhin ako. Kaya, ayan. Kaya, bubuksan ko ngayon siya guys. Titignan natin kung nakamagkano ako. Ay, nakamagkano ako sa ipon challenge. Ay, ipon challenge. Ay, yan o. Nung August nag-umpisa. Ay, nung August nag-umpisa. Ayan. August nag-umpisa. Hmm. Ayan. I-check natin, tara guys. I-check natin kung nakamagkano ako. Ayan guys. Bubuksan ko na siya kung ano. Check natin paano matigas yata eh. Ewan kung paano bubuksan dito eh. Try ko dito kung kayang buksan. Ay, kayang buksan. Ayan guys. Diba? Ah! Ang tigas. Ay, ang tigas guys. Ay, ang tigas. Ang tigas pala to. Ayun! Tumusok ng konti guys. Ayan. Ay, ayan. Matigas guys. Ayan. Nakamagkano kaya tayo? Ay, nakamagkano kaya? Ayun! Ay, ayan. Ay, ayan.
Oh, tigas. Hindi ko mag... Ayan. Dahan-dahan. Kailangan. Ay, ayan guys. So, ano. Ayan. Ayan. Ayan guys, nabuksan ko na. Kaso nga lang, natatakot akong hawakan dito, baka masugat ako. Babalik pa naman ako sa trabaho. Ayan. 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 Ay, yeah. Mga magkano kaya ako? Ay, magkano kaya ako? Ayan. Ay, nakamagkano kaya ako? Ayan. Konti lang to guys. Ay, konti lang. Kahit paano, may naitatabi ako dito. Ayan. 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 Ayan guys. Ayan. Bilang-bilang tayo. Ayan. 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 Part to part ko lang to guys. Ay, part to part. Ayan. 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 Kung magkano naipon challenge ko. Ayan. May sampu pa. <laughs> Ay, may sampu pa. Ayan. Ayan. Makamagkano kaya ako? Ayan. Oh. So, ayan. Ay. Ayan. Oh. Tapos magka, tagpa five din ito eh. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. Uy, seventy. Naka seventy ako. Matagal kasi ako hindi naglagay eh. Tapos, uh, itong twenty, sixty. Tapos, isang sampu, oh. Tapos, check natin. Yung one hundred, magkano? one, two, three, four, five, six. six hundred ito, guys. Ay, six hundred tong one hundred.
Tapos, itong fifty. Ay, itong fifty, check natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten. Uy. Ay, may five hundred din. one thousand. Ay, one thousand. one, two, three, four, five, five hundred din guys. Bali, one thousand na. Ay, one thousand na. Ay, one thousand. Kasi fifty to eh. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. one thousand one hundred. one thousand one hundred forty guys ang naipon ko lahat. Bali, one thousand one hundred forty lahat ang naipon ko guys. Ayan. Kulang kasi yung pera ko eh. Kaya ano. Ay, kulang kasi ang pera ko eh. Kailangan kong magbukas ito. Hindi ko pa sana bubuksan kaso ganun talaga. Pag nagkulang, ayan guys. Bibili ako ulit ng panibago kong ipon challenge. May one thousand one hundred forty ako guys. Ayan. Mega loud shoutout sa inyong lahat guys. Salamat!